So hello mga Uragon, kumusta kayong lahat? So ngayong araw to, ang ipapakita ko sa inyo, pagbibintana. So paano nga ba ginagawa yung bintana? So siyempre sa ngayon, ang gagawin natin, magbibintana tayo sa may CR. Kasi yung CR yung gagawin natin na bintana. Ano ba natin ginagawa plastering? Mga Uragon, ang gagamitin na bintana ay semento at buhangin. 1:3, isang sakong semento at tatlong sakong buhangin. Paano ba ang gagawin? Kailangan binistay. So bibistayin natin ang buhangin na para maging pino siya. So pagkatapos, haluin natin para maitapan natin sa bintana. 60 by 30 ang laki ng ating ginagawang bintana. So dyan, pinapalitan na natin. Siyempre kasi sobrang kapal niyan, nilalagyan natin yan ng foro. So ano ba yung foro? So yun, para mabilis dumikit at matuyo yung ating pinapalitadahan na kantuhan. Kasi pag hindi nyo nasabayan ng pagpapatuyo, pag hindi nyo kasi nasabuyan yan ng semento, matagal matuyo, lalo na kung makapal yung ating overhead. So doon tayo nagkakaproblema sa mga overheadan. Kaya kailangan kapag tayo'y nag-o-overhead, obligado nating sabuyan yan. So hindi naman kadalasan saboy ka lang ng saboy. So dapat yung parte lang na pwede mong. So dapat matyaga rin kayo sa pagpipitik at mayroon kayong pagbaga para sa pag-ibig, mayroon kayong kunting pasyensya. Yan. Kasi pag wala kayong pasensya, may stress lang kayo, hindi nyo maayos ang inyong ginagawa.